Panlagay, ha?
Pwede na yan. Pwede na lang yan. Marami tayong talong.
Kamatis. Ano tatanim natin, bossing?
Kamatis, apat na tray lang.
Kamatis.
Panigang. Pwede na yan.
Ilan po ba? Ha? <laughs> Ilan po? <laughs> Apat po.
Apat lang ha.
Parang masarap po yung sinabawan ngayon ah.
Ayaw nga.
<laughs> Ano kaya yung tanghalian ng mga T-Boys ngayon?
Wala, galing kami Manila eh. Wala kaya, kasama ko eh. Galing talaga ni ko. Ay ba? Oh, wala tayong panigang dun eh, nasira eh.
Siling panigang natin, bossing.
Pagtatanim nyo nga kaya tanglad tsaka papaya eh.
Na, dami namin
<laughs> Tsaka yung panggiling.
Ilan-ilan nila yan, lahat.
Bali, dalawang panigang po.
Apat-apat.
Ay, opo, dalawa lang po atang panigang niya.
Ay, dalawa. Ay, dagdagan pa.
Isa pa po panigang.
Panlagay.
Opo.
Ah, edi, tatanim kami.
<laughs>
Pala tayo eh, ah.
<laughs> Mga bossing eh. <laughs> Kabisado yung mga pinagagawa natin eh.
Ayos. Ah. Eh, kwan yan, mga talong yan.
Ah, talong din, maliliit pa. Ano.
Wala, hindi na kwan yung siling panigang natin. Matatanda na, papalitan na natin ng bago.
Yun.
Mami, shout out ka.
Ah, shoutout na muna.
Shout out po sa maganda kong asawa.
Oh, shout out.
Ah!
Oh, shout out daw sa magandang asawa.
<laughs>